Yan, sa mapagpalang araw po mga kalingap, muli nating binalikan yung apat na magkakapatid at yung kakuya nila na may sakit na si Mark upang dalhin sa ospital at ipa-check up upang mabigyan po natin ng agarang lunas o mabigyan ng maresitahan ng pain reliever kasi lagi sumasakit yung kanyang ulo. So dadalhin na po natin sa ospital para maresitahan ng gamot. So samahan niyo po muli kami mga kalingap. Medyo maputik pa rin yung daanan dito. So ayan po mga kalingap, susunduin na po natin si Mark at ipapacheck up po natin sa ospital para po maresitahan siya ng gamot, pain reliever. Ayan, dyan po sila nakatira. Oh. Yung daanan natin. So ayan, magandang umaga sa'yo, Mark! Ayan, kumusta ka? Nasakit pa ulo mo? Nasakit pa?
Opo.
Mapa-check up tayo ha. Kaya mo maglakad?
Kaya nga po.
Kaya mo, papunta tayo labo. Punta tayo ospital. Magpa-check up tayo. Para ano, uh, maagapan yan. May mask ka dyan?
Wala po.
Wala. Siguro mabili tayo dun siya. Ano, bigas. Hmm. Ayan po yung kapatid niya. Bear! Asan yung isa niyong kapatid? Ay, yung dalawa. Asan yung dalawa niyong kapatid?
Ano po lola?
Ah, sa lola mo. Malayo din ba dito yung bahay nila lola mo?
Hindi lang po.
Kaya mo maglakad? Sure ka?
Kaya po.
Sige na. Tara na. Ayan po si Marco.
Sa bawat hakbang niya, ramdam ko yung sakit na kanyang nararamdaman. Ako yung nahihirapan habang tinitingnan ko siyang naglalakad. Tuwing susumpong ang sakit ng kanyang ulo, kailangan niyang yumuko upang mapaglabanan yon. O minsan titigil siya upang palipasan yung sakit. At kapag lumipas yung sakit, saka siya muling maglalakad.
Sa kalagitnaan ng aming paglalakad, bigla siyang napahinto. Nakatungo at hawak-hawak ang kanyang ulo. Sumumpong na naman ang sakit ng kanyang ulo at hindi niya nakayanan. Kaya kailangan niyang tumigil, hawakan yun, tumungo kasi yun lang ang nakapagpapaginhawa sa kanya. Nag-alala ako sa kanya. Tinanong ko siya kung kaya pa ba niya. Kaya naman daw niya.
Ka?
Pasahero kaya ay.
Ay, kaya nga.
Mayos lumawag ka, makakatumba ka.
Kuya! Lisaso Hospital. Mga kalingap, nandito tayo ngayon sa Lisaso Hospital at ipina-check up natin si Mark para mabigyan ng uh, pain reliever para makabili po tayo ng gamot para sa kanya. Bawal po kasing mag-video sa loob kaya dito lang tayo sa labas. Kasama po niya yung kanyang lolo. Lagi lang nakatungo. Naghihintay po kami ng doktor. Po si lolo. Ano nga pong pangalan mo?
Elias.
Ano po?
Eli.
Eli. Yan, yan po yung kasama namin pagpapacheck up kay Mark habang naghihintay po kami ng doktor. Hmm. Si tatay yung kasama namin at siya lang yata yung available ay walang iba pong makakasama.
Yung isa naman, si Misis pwede yung magpalit-palitan kami.
Hmm.
Ay, nahihilo rin. High blood kasi yun.
Ay, ah, ayan. So, kung i-admit, ayan, sabi kasi nung ano kanina, baka may tendency na i-admit. So, hindi na lang, ayaw nga rin tayo na ipa-admit.
Yung pa na lang, res- reseta na lang ng
Ano na lang, so, paresitahan na lang natin ng ano, gamot yung pang pain reliever niya para yung ulo niya ay ano, opo, masatanggal ang sakit.
magkakwan.
So, ayan, naghihintay lang po kami ng ano, doktor para matawag si Mark at maresitahan, ma-check up na po siya. Salamat po. Masakit na masakit ba? Masakit na masakit?
Hindi na po ako nakayuko.
Hindi naman pag nakayuko. So, kailangan nakayuko ka lang lagi. Ganyan lang po siya. Oh. Kailangan po nakayuko lang lagi si Mark kasi pag... Yan, pumasok na po sila tatay dun sa ospital. Tinawag na siguro ng doktor. Hindi tayo pwedeng mag-video dun sa loob kaya simple-simplihan lang natin dito. Bawal po kasing mag-video sa loob ng ospital. Nandito pa rin po tayo sa ospital at hinihintay na lang natin yung result ng kanyang laboratory. Nilaboratory po siya sa kanyang dugo and then in-x-ray na din po kasi siya kasi malaki na daw yung bukol sa kanyang ano, balikat. Ayan, tapos na po.
Asan yung result ng ano tayo, x-ray?
Magkano daw pa padalhin sila tayo?
Ay, ito yung sa dugo. Tapos yung sa x-ray niya, ito ano po. Opo. Clear man ang kanyang ano, lungs. Wala naman. May resita ang gamot tay?
Wala.
Wala pong reseta? Tanungin daw natin. Yan nilang tricycle kanina. And uh, sila is, si kuya rin yung maghahatid doon sa ano, maglolo.
Pabalik.
No, pabalik kaya. So, ito po. Ayan, bayad ko sa iyo ha. Ayan.
Salamat po, ma'am.
Welcome. At uh, pakihintay mo na lang, malapit na. Hinihintay na namin yung ano, uh, result na lang.
Tayo ko na lang din po sila dito.
Malapit na.
Salamat po.
Salamat. Okay. Mga kalingap, tapos na po yung check-up. Bibili naman tayo ng gamot. So, ayan, sama tayo dito. Tayo sasakay.
Sa La Parmasya ka lang?
Alam, alam mo to ko, oo, La Farmacia, N G M La Farmacia.
Okay po. Gusto po dalhin sila.
Akin na ba? Bibili po muna tayo ng gamot. Samahan muna natin sila para makabili tayo ng gamot. Ayan po sila tatay, oh. Pagkabili po natin ng gamot ay uh, papauwi na natin sila. Tay, pagkabili ko, pahatid na lang kayo sa kanila.
Oo, makakapag ka na rin.
Diretso na.
Ah, sige, ano, papatid na lang ako.
Opo, mauwi na po ako. Opo, mauwi na po ako sa daet. Hindi ko na po kayo ihahatid doon.
Oo, salamat.
Welcome po, welcome. Bibili lang po akong gamot. Kano dito?
fifty-five po.
fifty-five ang isa. Ito yung antibiotic na?
Opo.
Hmm. Tapos, ito yung paracetamol, ano?
eighteen po. Tramadol, opo. Paracetamol.
Pit, oh, yung may kasamang paracetamol yan. Yung pag nasakit ang ulo, sabi ng doktora. So, gawin mong pito to. Tapos ito rin kasi kailangan daw makompleto tong antibiotic.
Ito po, Montelukast ten, nine.
Ito yung para sa bukol niya. Anuhan din muna natin ng, magkano isa nito?
nine po.
Nine?
Opo.
Ayan, pito lang din, pito-pito. Pang one week, oo.
seven po.
Kwentahin mo daw kung magkano. Pa-compute mo na kung magkano.
Nalagyan ay.
Ilan po nitong azithromycin?
Mapasok din naman yun.
Seven din yung antibiotic niya.
Gabi na po pati yung napasok. Alas singko na wala ay
Po? Lahat na po ito? Lahat na ito, madam?
Walang tindera masyado.
Pito nito lahat yan. Pito-pito lang yan. Para one week.
Mahang ko ako sunod ha. Sinabi ko kanina. Hindi niyo narinig.
Oh, mas mahal.
Wala pa mahang ko.
Ito po.
Oh, seven.
Di pa na ano.
Magkano isa nito?
eighteen po.
eighteen. Sige. Sige.
Grabe.
Seven.
Hindi nagpara bibili ng mga para ay ngayon. Mahal talaga doon. Sa tindahan. Dito, mura-mura. Wala silang masyadong ano ngayon.
five seventy-four po.
Okay na.
Masyadong tao daw. Tao.
five seventy-four.
Pera Sabi, si ate siya nagbaba. Sabi ko, ate, pinatanong naman ng pero kahapon pa kami ang follow up nun. Ay, ang, hindi ka nag-akyat sa atin. Hindi na sumayaw sa ubos na lahat. Kaya di na di tayo nag-alam. Di pinatanong ko na lang kanina. Sabi ni Ate Sai, lahat na nga daw ay pinapasok na nila. Wala na yung Gabi na pati yung ate, alas singko na pala, alas singko. Dami kasing tao sa
Po mga kalingap, ayan, bumili lang tayo pang one week. Tay! Ito na yung gamot. Alam mo naman kung paano ipainom, ha?
Eh, oh, babasahin na lang yan.
Opo. Magpaturo ka na lang.
Salamat ah.
Ano lang yan, pang one week, pang isang linggo niya.
Sige, balik.
Painumin mo na siya kaagad nung sinabi ng doktor, ha? Sige tayo. Tatawid na ako, nandun yun.
Sige na, sige na. Salamat ah.
Salamat po. Ingat po kayo, ingat. Ayan po mga kalingap, tapos na po natin ipa-check up at binilhan natin ng gamot si Mark. At uh, sana po, at sana po ay uh, maging maayos na yung kanyang kalagayan. At sabi nga po ng doktor, sana ay makuha sa gamot, sa kanyang, makuha pa sa gamot yung kanyang bukol sa kanyang leeg. So maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Bye-bye po! Ayan, uuwi na rin ako sa diet. Kung natin kalilimutang suportahan, Kaya Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingaprab at lahat ng Kalinga Partners. Bye-bye po! God bless us all.